Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Baka nag-gate crash sa isang volleyball game sa Batangas. Support staff nagmarcha sa graduation rites ng isang universidad. Netizens na antig. Batang nag-retouch ng makeup sa side mirror ng sasakyan, kinaaliwan online. Silent treatment ng fur baby sa kanyang amo matapos dalhin sa groomer, nag-viral. At pinakamaliit na vacuum cleaner sa mundo, na-imbento ng isang Indian student gamit ang ballpen. Kung ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, surprise import player, napatakbo na lang sa tawa at gulat ang mga volleyball player sa Batangas matapos may umeksenang bisita sa loob ng kanilang court. Ang kanila kasing surprise visitor, malaki, maliksi at may apat na paa. Hindi import at hindi rin tao, kundi isang ligaw na baka. Ang nakakaw-aliw na eksena silipin sa trending report ni Arnold Herrera.
Bella Belen, Angel Canino, at Eya Laure. Mula sa U A A P hanggang sa Premier Volleyball League, patok na patok ngayon sa mga Pilipino ang local volleyball scene matapos umarangkada ang mga bagong mukha at pangalan sa likod ng mas tumitinding rivalries sa loob ng court. At sa gitna ng kasikatang ito, mukhang may gusto ring bumida at makisakay sa volleyball hype. Kinaaaliwan kasi ngayon ng netizens ang pag-eksena ng isa umunong gate crasher sa isang volleyball game sa Batangas. Ang naturang dayo, malaki, maliksi at may apat na paa. Hindi import at lalong hindi tao, kundi isang baka na nakawala sa pagkakatali nito. Kaya naman hindi magkamayaw ang mga player sa pagtakbo nang sa kalagitnaan ng kanilang paglalaro ay biglang umeksena ang baka na para bang gustong makisali bago ito tumakbo palabas ng court.
Bagay na itinawa na lang ng mga manlalaro. Pagbibiro ng netizen na si Angelique, tila gusto raw ata sumali ng bisita sa volleyball exercises. Dagdag pa ni Rocky, sino raw ang hindi magugulat kung literal na baka pala ang kanilang kalaban? Ang isang netizen naman ay tila natakot at napasabi na lang ng pass sa kakatwang bisita. Sa kasalukuyan, umani na ng halos four thousand reactions at higit five hundred thousand views ang viral video.
Para sa ating next viral story. Salamat ate at kuya. Bukod kay ma'am at sir, marami pa ang naging bahagi at kasangga natin sa hashtag Buhay Estudyante. Yan ang pinatunayan sa inihandog na Moment of Appreciation ng University of Santo Tomas sa Maynila nang ibaling nila ang spotlight sa mga support staff at non-teaching personnel na kanila ring ipinagmarcha sa ginanap na graduation rites. Rinig ang hiyawan at pagka-proud ng mga estudyante nang masaksihan nito, gayon din ang mga netizen na naantig sa inisyatibong ito ng naturang unibersidad. Ang buong kwento ihahatid sa atin ni Rose Babiera.
Everyone, please welcome the members of the non-teaching academic staff of the Faculty of Arts and Letters, composed of office and general support staff.
Palakpakan at hiyawan. Yan ang sumalubong sa mga support staff mula sa University of Santo Tomas na kabilang sa mga nagmarcha sa ginanap na graduation rites ng Faculty of Arts and Letters kamakailan. Kabilang dito ang mga security guard, janitor, custodian at iba pang non-teaching personnel. Matapos ipakilala, nagmarcha ang mga staff tungo sa entablado. Dito, maririnig ang mas malakas pang hiyawan mula sa mga estudyante na kanilang nakakasalamuha araw-araw, na tila ba proud na proud dahil ang ilan pa rito ayon sa marami ay naging kaibigan na nila. Ang mga empleyadong ito ang tinatawag na unsung heroes ng marami. Pinapanatili nila ang kapayapaan sa paaralan upang masiguro na komportableng makakapag-aral ang mga mag-aaral. Kaya todo suporta ang lahat ng dumalo sa graduation nang sila na ang nabigyan ng spotlight. Humanga naman ang mga netizen sa inisyatibong ito ng unibersidad. Marami ang nagpahayag ng papuri sa comment section. Ika pa nga ng isa, ito raw ang tamang paraan ng pagkilala at hinikayat ang ibang institusyon na ganitong trend ang ikalat at pasikatin. Ayon pa sa isa, higit pa raw sa pakilala ang ipinamalas dito, kundi ang pagiging inklusibo at pagpapakita ng pagkapantay-pantay sa paaralan. Sumunod na rin ang College of Science sa U S T na nagbigay ng papugay sa mga support staff mula sa kanilang kolehiyo kamakailan. At sa kasalukuyan, ang video na ito na pinost ng The Flame, ang opisyal na pahayagan ng unibersidad, ay may two point five million views at twenty-two thousand shares.
Para sa ating next trending story, Get Ready With Me Car Edition. At dahil karamihan sa atin ngayon nais nang ma-achieve ang ten out of ten na look, hindi dapat mawala dyan ang pag-retouch ng ating mga makeup. Gaya na lang ng batang tampok sa ating istorya dahil ang kanyang pag-retouch, ginawa lang naman ito sa side mirror ng isang kotse. Ang video nakuha mismo ng may-ari ng sasakyan. Tutukan natin sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng isang batang babaeng ito matapos makuhanan ng video ang kanyang pag-retouch ng makeup sa bintana ng sasakyan. Bagamat madalas namang ginagawa ng mga babae ito sa tuwing nakakakita ng salamin, hindi na napigilan ng TikTok user na si Engineer Ace Buruel na i-record kung paano maglagay ng maskara ang bata. Papunta raw siya sa trabaho nang huminto muna para sana magpagas. At doon niya na raw nakita ang batang si Jancel na naglalakad patungo sa kanyang sasakyan. Noong una, akala pa nga ni Ace na mamamalimos ito. Pero laking gulat niya nang maglabas ito ng maskara at nag-retouch sa kanyang side mirror. Hindi siyempre pinalampas sa mga netizen ang pagkakataon at may kanya-kanyang entry pa. Ang isang ito, tinawag na Get Ready With Me ang video, pero side mirror ng car edition. Ang ilan, pinansin naman ang slay na look ni Jancel dahil sa kanyang trendy na wolf cut at microbangs na hairstyle. Habang ang isang ito, pinuri naman kung paanong hinayaan muna ni Ace na matapos ang pagmi-makeup ng bata. Sa hiwalay na video, ibinahagi rin ni Ace na muli nitong nakita ang batang babae at inabutan na ng pagkain. Nanawagan din ito sa ibang netizens na kung magagawi sa lugar, magpaabot din ng kahit kaunting tulong. Ang post, umabot na sa higit limang daang hearts at four point six million views. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, silent treatment. Mukhang hashtag malalang suyo ang kailangan ng fur parent na ito sa kanyang nagsa-silent treatment na atake ng fur baby matapos nitong hindi magustuhan ang pagdadala sa kanya sa isang groomer. Ang cute na video ni Benny, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
You look so handsome. You look really handsome, Benny. Can you look at your mama?
Kung ganito ba naman ka-cute ang silent treatment na matatanggap mo, bakit ka maiinis? Viral ang video ng isang asong ito matapos niyang bigyan ng silent treatment ang kanyang fur mom. Ang dahilan?
He's ignoring me because I took him to the groomer. He hates going to the groomer, but it's so hot, so I needed, he had to get shaved.
Ang golden noodle na si Benny tila hindi nagustuhan ang pagpunta nito sa groomer, kaya ang ending, nakatitig lang ito sa bintana at hindi pinapansin ang kanyang fur mom na abot na ang tawag at lambing sa kanya.
I love you. You're a good boy. You wanna go get a treat? Oh, nice.
Pero sa dulo ng video, makikitang nabasag din ang pang-dededma ni Benny nang makarinig ng treat. Ang cute na video na yan, umabot na ng nine point four million views, one point eight million hearts at twenty thousand comments. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next story, mapunta naman tayo sa trending invention. Mahalaga ang ballpen sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao, lalo na sa mga estudyante at nagtatrabaho sa opisina. Pero sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa para maging panulat, magagamit din para maglinis ng kalat? Ang estudyante kasing tampok sa ating record-breaking story na imbento ang pinakamaliit na vacuum cleaner sa mundo gamit ang ballpen. Ang kamangha-manghang imbensyon ng estudyanteng ito mula India, silipin sa report na ito. Sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa bilang panulat magiging instrumento para makabuo ng panlinis ng kalat? Ginawa yang posible ng isang twenty-three anyos na estudyante mula sa India. Ang kinilalang si Tapala Nadamuni na imbento lang naman ang smallest vacuum cleaner sa buong mundo gamit ang refillable ballpoint pen at small bits of plastic and metal. Habang sa loob nito ay nilagyan daw ng maliit na rotating fan na pinapagana ng four volt vibration motor na siyang hihigop sa dust particles. Batay sa tala ng Guinness World Records, may sukat itong zero point six five centimeters. Mas maliit pa ng kaunti sa lapad ng average na kuko sa hinliliit. Pero alam mo bang hindi ito ang unang pagkakataong kinilala ng Guinness ang estudyante? Taong twenty twenty unang napasa kamay ni Nadamuni ang naturang record mula naman sa one point seven six centimeter vacuum na kanyang naimbento. Ngunit naagaw sa kanya ang titulo taong twenty twenty-two. Kaya naman sa pagkakataon daw ito, completely new design ang kanyang ibinida dahilan para mabawi ang trono. Kung saan nasa fifty schematic diagrams daw ang kanyang inihanda para masigurong pasok sa required standards. Eh magkano naman kaya ang ginastos ng estudyanteng ito sa kanyang imbensyon? Si Tapala gumastos daw ng nasa twenty thousand rupees o katumbas ng mahigit thirteen thousand pesos.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at iba-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.